Paano nga ba makakasurvive ang isang grupo ng mga sundalo nang bumagsak yung helicopter nila sa gitna ng giyera? Susundan natin dito ang ilang sundalong Amerikano sa pagpunta nga nila sa Somalia para kunin yung isang masamang taong leader ng mga kalaban. Sa pagpunta nga nila doon sa may target nila, ang iniisip nilang madaling misyon lang ay mauuwi nga sa bangungot nang paulanan sila ng mga bala ng mga kalaban. Kaya naman yung mga sundalong naipit nga doon, dito nga sila makikipagpalitan ng putukan at makikipaglaban na mas lalala pa nga yung mga problema nila nung mapabagsak nga ng mga kalaban yung ilang helicopters nila na may sakay ng mga sundalo. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito nga nila gagawin ang lahat para mapuntahan agad yung helicopters at mailigtas yung mga sakay nito. Pero hindi nga lang to magiging madali dahil bukod sa kabisado ng mga kalaban yung buong lugar, mas madami sila at napapaligiran na nga sila ng mga ito. Title ng movie, Black Hawk Down. Sobrang tagal ko na tong gustong panoorin, lalo na't mahilig ako sa mga gera, mga sundalong movies, and sobrang na-appreciate ko to, lalo na't based nga ito sa true story. Nagulat nga ako na si Ridley Scott pala yung director nito, hindi si Michael Bay eh, <laughs> kasi ang daming pagsabog eh. <laughs> Kung usapang mga actions and fight scenes, nagustuhan ko din naman talaga to kasi sobrang dami din naman talaga. Story-wise, clear naman, and marami din sila pinakitang perspective ng iba't ibang sundalo na interesting to watch din. May mga sundalong galing sa helicopter, may mga sundalong naiwan, may mga sundalong natrap sa mga building, at may mga sundalong tumatakas at hinahabol habang nakasakay nga sa mga sasakyan nila. Alam niyo what's interesting? Pinanood ko tong Black Hawk Down pagkatapos kong panoorin tong Surviving Black Hawk Down. And maganda rin tong docu na to. Ang nakuha ko dito sa may movie and documentary pagkatapos kong panoorin, kung yung habol nyo yung mga action and yung thrill ng war, then yung Black Hawk Down yung panoorin nyo. Pero kung gusto nyo yung context and further details to what happened that day, panoorin nyo yung documentary. To be honest, sobrang nanlumo and halos maiyak ako doon sa documentary tungkol dito. Seeing all this senseless na pagkabawi nga ng buhay, it's sad and nakakagalit at the same time na may mga taong gustong-gustong nangyayari nga to sa totoong buhay na hanggang ngayon nangyayari pa nga rin. Meron akong dalawang perspective dito eh. Una, nakakagalit at nakakalungkot kasi eventually hininto din naman yung labanan nila and lahat ng binawian ng buhay sa araw na yon, nawala lang sila para sa wala. Pero at the same time, nung pinanood ko yung documentary, parang mas mabuti ngang nahinto na nga lang din yung labanan eh. I'm glad na pinanood ko muna yung docu bago yung movie kasi mas nagets ko rin kung ano yung mga nangyayari and yung weight nga ng nangyaring to. Siguro what's best lang talaga about the film is yung perspective nga nila from the soldiers na yung mga pinapakita naman sa may film, halos mararamdaman mo din yung bigat ng mga pinagdaanan ng mga sundalong to eh. Siguro since napanood ko nga yung documentary, yung nakulangan lang ako sa may movie, yung perspective nga from the Somalians na importanteng maipakita, and sa may documentary, na ipakita nga talaga nila yon. Ito yung ilang mga Somalians na mga masasama talaga, pati na rin yung mga civilians na nadamay nga lang doon sa may gulo, and mahalaga nga yun maipakita kasi yung literal na battleground nila doon sa may film and docu, doon sila nakatira eh. Kaya mahalaga talaga yung perspective nila eh, kasi sila yung mga nadamay lang eh. Kumbaga nandun lang talaga sila and hindi naman sila lumalaban. Kasi the film focus more on the American soldiers' perspective eh, pero yung docu, It gave me the information na nung mga nangyayari yung lahat ng yon, ito pala yung iniisip ng mga Somalians and also, ito yung mga nabiktima ng mga balang umuulan lang nung araw na yon. At the end of the day, pwede silang magsisihan and kahit ako kung ako yung tatanungin mo, meron din naman akong pipiliing side. Pero kasi the sad thing about this lang, hindi lahat ng binawian ng buhay nung araw na yon kasali sa giyera. Yung iba, nadamay lang. So ayun, medyo double whammy to. Sa Black Hawk Down, ang torta rating ko ay seven point five out of ten. Pero doon sa Surviving Black Hawk Down, ten out of ten.